Bago tayo manalangin, pakinggan muna natin ang salita ng Diyos at pagkatapos ay mananalangin tayo ng sama-sama. Ang Awit 23 ay isa sa mga pinakamagandang teksto sa buong Biblia ito. Ay parang isang personal na liham ng pag-ibig mula sa Diyos na isinulat upang ipaalala sa atin ang kanyang malalim at walang pagmamaliw na pangangalaga para sa atin. Nang sabihin ni David na ang Panginoon ang kanyang pastol, hindi lamang siya naglalarawan ng isang papel, kundi isang relasyon. Ang puso ng isang pastol ay puno ng pagmamahal at pagbabantay, palaging nagpoprotekta. Ang pagpapatunay na ang Panginoon, ang iyong pastol, ay nangangahulugan na ang iyong buhay ay ginagabayan ng isang banal na tagapagtanggol na nakakakilala sa iyo ng lubos. Hindi lamang kanya binabantayan, kundi aktibo siyang nakikilahok sa bawat detalye ng iyong buhay. Tinitiyak ang iyong kaligtasan at kagalingan. At nang ipahayag ni David na hindi siya magkukulang, ito ay isang kamangha-manghang pangako. Sa Diyos bilang iyong pastol, hindi ka magkukulang sa anumang tunay na mabuti para sa iyo. Alam niya ng eksakto kung ano ang iyong kailangan at ibibigay niya ito sa tamang oras, sa tamang paraan, ayon sa kanyang walang hanggang karunungan at pag-ibig. Kapag inilarawan ng Salmo ang Diyos na inaakay ka sa luntiang pastulan at payapang tubig, sumisimbolo ito sa kasaganaan at paglalaan. Isang lugar kung saan malaya mong matatamasa ang kanyang mga pagpapala ng walang takot o pag-aalala. Ang payapang tubig sa kabilang banda ay kumakatawan sa kapayapaan at katahimikan. Isang nakapapayapang presensya na nagpapaginhawa sa iyong nababagabag na kaluluwa. Ang buhay ay madalas na nakakaramdam ng magulo at mapangapi. Ngunit alam ng iyong pastol kung paano ka akayin sa mga lugar ng pagpapanumbalik. Hindi lamang niya pinagagaling ang panlabas na bahagi ng iyong buhay, kundi pinapanumbalik niya ang iyong kaluluwa mula sa loob palabas. Kapag nararamdaman mong nasira o nawala, pinapanibago niya ang iyong lakas at pinagagaling ang pinakamalalim na bahagi ng iyong puso. Kahit na sa pinakamadilim na sandali ng buhay. Kapag naglalakad ka sa lambak ng lilim ng kamatayan, hindi mo kailangang lamunin ng takot. Ang lambak na ito ay hindi lamang isang metapora para sa pisikal na kamatayan, kundi kumakatawan sa anumang panahon ng kahirapan, pagkawala, o kawalan ng katiyakan. Ito ay isang paalala na ang buhay ay magkakaroon ng mga paghihirap, ngunit hindi ka kailanman nag-iisa. Ang Diyos mismo ang naglalakad sa iyong tabi, hakbang-hakbang, sa bawat pagsubok.
Ang kanyang tungkod at pamalo ay sumisimbolo sa kanyang proteksyon at patnubay. Pagkatapos ay sumulong si David sa isang makapangyarihang imahe ng tagumpay. Naghahanda ka ng isang hapag sa harap ko, sa harapan ng aking mga kaaway. Hindi lamang ito tungkol sa paglalaan ng Diyos para sa iyo, kundi tungkol sa kanyang pagpapala sa iyo ng hayagan sa harap ng mga nagnanais ng masama. Isipin na nakaupo sa isang piging, ganap na protektado at napapaligiran ng pabor ng Diyos, habang walang anumang sinasabi o ginagawa ng iyong mga kaaway ang makakaapekto sa iyo. Pinapahiran niya ng langis ang iyong ulo, isang simbolo ng kanyang pagpapala, pagtatalaga, at pagpapagaling. Ang iyong saro ay umaapaw, na nangangahulugang hindi lamang sapat, kundi higit pa sa sapat masaganang kagalakan, kapayapaan, at paglalaan na nagmumula sa kanyang kamay, kahit nasa harap ng mga hamon. Ang mga pagpapala ng Diyos ay sagana, at ang kanyang pabor ay hindi maikakaila. Ang salmo ay nagtatapos sa isang nakaaaliw at malalim na pahayag, tunay na ang kabutihan at awa ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay, at ako ay tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Ang kabutihan at awa ng Diyos ay hindi lamang mga pasibong katangian, kundi aktibo kang hinahanap araw-araw, sa kagalakan man o kalungkutan. Ang kanyang pag-ibig at kabaitan ay sumasa iyo, at higit pa sa buhay na ito, mayroon kang pangako ng walang hanggang pakikipag-isa sa Kanya, isang tahanan kung saan tatahan ka sa perpektong kapayapaan at pag-ibig magpakailanman. Ngayon, manalangin tayo ng sama-sama. Panginoong Hesus, Ikaw ang aking mabuting pastol at walang mas nakakapanatag kaysa sa pagkaalam na Ikaw, ang makapangyarihan sa lahat, ang Alpha at Omega, ay nagmamalasakit sa akin ng personal at malapitan. Nakikita mo ako, kilala mo ako, at binabantayan mo ako ng may parehong mapagmahal na pangangalaga na mayroon ng isang pastol para sa kanyang mga tupa. Ang iyong pag-ibig sa akin ay hindi natitinag, ang iyong proteksyon ay palagian, at ang iyong patnubay ay perpekto. Kapag nararamdaman kong nawawala ako, tinatawag mo ako pabalik sa iyong tabi. Kapag nararamdaman kong mahina ako, inaangat mo ako at kinakarga sa iyong mga bisig. Salamat sa hindi mo ako pinababayaang makipaglaban ng mag-isa. Salamat sa iyo, maaari kong harapin ang bawat araw ng may pag-asa, na alam kong paninibaguhin mo ang aking puso at bibigyan mo ako ng lakas. May mga pagkakataon, Panginoon, na nararamdaman kong pagod at nanghihina ako sa mga laban sa buhay, maging sa bigat ng aking mga responsibilidad, sa sakit ng mga pagkabigo, o sa kawalan ng katiyakan kung ano ang naghihintay. Natatagpuan ko ang aking sarili na nananabik sa iyong presensya upang magpabago at magpanibago sa akin.
Panginoon, hinihiling ko na hipuin mo ang aking buhay ngayon sa paraang ikaw lamang ang makakagawa. Ibuhos mo ang iyong pagpapahid sa akin na nagdadala ng pagpapagaling sa aking puso at kalinawan sa aking isip. Hinihiling ko ang iyong nagpapanumbalik na kamay hindi lamang sa akin, kundi pati na rin sa aking mga mahal sa buhay. Hayaang balutin tayong lahat ng iyong presensya na nagdadala ng kapayapaan kung saan may kaguluhan, kagalakan kung saan may kalungkutan. At Panginoon, sa mga panahong ito na ang buhay ay tila mas madali at ang mga pagpapala ay sagana, tulungan mo akong huwag ipagwalang bahala ang iyong presensya. Panatilihin mo akong malapit sa iyo, Banal na Espiritu, na pinoprotektahan ako mula sa pagmamataas o pagtitiwala sa sarili. Kapag maayos ang mga bagay, ipaalala mo sa akin, kahit na sa magagandang panahon, na wala ako kung wala ka at kailangan kita pareho sa panahon ng kasaganaan at kakulangan. Panatilihin mong mapagpakumbaba ang aking puso at ang aking focus ay nakatuon sa iyo. Itinataas ko rin ang mga nakikipaglaban ngayon, ang mga nabibigatan ng pisikal na sakit, emosyonal na sugat, o ang pang-aapi ng mga kahirapan sa buhay. Para sa mga nakakaramdam na nasa dulo na sila ng kanilang lakas, hinihiling ko ang iyong pamamagitan. Panginoon, iunat mo ang iyong kamay at ilabas mo sila mula sa kailaliman ng kawalan ng pag-asa. Panibaguhin mo ang kanilang lakas, ibalik mo ang kanilang pag-asa, at buhayin mo ang kanilang pag-ibig sa iyo. Hayaang madama nila ang iyong presensya sa isang makapangyarihang paraan na nagdadala ng kaginhawahan at katiyakan na hindi sila nag-iisa. Ipaalala mo sa kanila, Panginoon, na ikaw rin ang kanilang pastol. Binabantayan mo sila ng may parehong pangangalaga at atensyon na ibinibigay mo sa akin. Nakikita mo ang kanilang mga paghihirap at mayroon kang plano para sa kanilang pagpapalaya. Magsalita ka ng kapayapaan sa kanilang mga puso at ipaalala mo sa kanila na walang sitwasyon na napakahirap na hindi mo malulutas. Ikaw ang Diyos ng mga himala at nagtitiwala ako na makakahanap ka ng paraan para sa kanila tulad ng paghahanap mo ng paraan para sa akin ng maraming beses. Panginoong Hesus, bilang aking mabuting pastol, nagtitiwala ako sa iyo sa bawat detalye ng aking buhay. Kilala mo ako ng higit pa sa aking sarili. Nauunawaan mo ang aking mga pangangailangan, ang aking mga hangarin, at maging ang mga bagay na hindi ko kayang ipahayag. Minsan, hindi ko alam kung ano ang pinakamabuti para sa akin. Ngunit alam mo. Kaya naman lubos akong umaasa sa iyong pangangalaga. Natatagpuan ko ang kapahingahan para sa aking kaluluwa at kapayapaan para sa aking isipan. Kinukuha mo ang aking mga takot at pasanin at pinapalitan mo ang mga ito ng iyong pag-ibig at katiyakan.
Kapag nahaharap ako sa mga kaaway o pag-atake ng kaaway, hindi ko kailangang lumaban ng mag-isa, sapagkat inilalagay mo ang iyong sarili sa pagitan ko at ng panganib. Ipinagtatanggol mo ako, pinoprotektahan mo ako, at ginagabayan mo ako sa bawat pagsubok. Lubos akong nagpapasalamat, Panginoon, sa paraan ng pakikipaglaban mo para sa akin, kahit na naglalakad ako sa pinakamadilim na mga lambak. Alam kong hindi ako nag-iisa. Ang mga lambak na ito ay hindi ang aking huling patutunguhan. Ang mga ito ay mga pansamantalang panahon, at naglalakad ka sa akin sa bawat isa sa kanila. Ang iyong presensya ay nagbibigay sa akin ng lakas ng loob upang magpatuloy, lakas upang harapin ang aking mga takot, at kapayapaan upang magpahinga sa iyo, kahit na ang landas sa hinaharap ay tila madilim. Hindi ko kailangang matakot sapagkat lagi kang kasama ko. Ang tiwala na mayroon ako bilang iyong anak ay nagmumula sa pagkaalam na ikaw ang aking pastol at hindi ako nagkukulang. Alam mo ng eksakto kung ano ang kailangan ko at kung kailan ko ito kailangan. Ginagabayan mo ako sa mga tamang tao, ang mga magpapatibay at mag-aangat sa akin. Pinoprotektahan mo rin ako mula sa mga maaaring makasama sa akin o ilayo ako sa daan. Ginagabayan mo ako sa mga ligtas na lugar, malayo sa panganib at pinsala. Panginoon, ang iyong karunungan ay perpekto at nagtitiwala ako sa iyo upang gabayan ako kung saan ko kailangang pumunta. Hindi ko kailangang lutasin ang lahat ng mag-isa, sapagkat ikaw ang Diyos na nakakakita sa simula at sa wakas. Ikaw ang aking tagapaglaan, aking tagapagtanggol, at aking gabay. Salamat sa iyo, maaari akong magpahinga ng ligtas, na alam kong palagi akong nasa ilalim ng iyong pangangalaga. Salamat, Panginoon, sa pagiging aking kanlungan at aking lakas. Sinasabi ng iyong salita na pinapahiran mo ng langis ang aking ulo at umaapaw ang aking saro. Salamat, Panginoon, sa iyong masaganang paglalaan sa aking buhay. Hindi ako nagkukulang dahil sa iyong katapatan. Pinuno mo ang aking buhay ng kabutihan at awa at nagtitiwala ako sa iyong mga pangako. Pinagsasabihan ko ang bawat espiritu ng kakulangan, kahirapan, o anumang bagay na hindi nagmumula sa iyo. Inilalagay ko ang aking sarili sa katotohanan ng iyong salita, na nagsasaad na ang kabutihan at awa ay susunod sa akin araw-araw. Tinutukoy ko ang anumang karamdaman, sakit, o sumpa na aking bahagi, sapagkat ipinangako mo sa akin ang isang buhay na puno ng iyong mga pagpapala. Salamat sa paggabay sa akin, sa tabi ng payapang tubig, kung saan ang aking kaluluwa ay makakatagpo ng kapahingahan at pagpapanibago.
Tulungan mo akong manatiling mapagpakumbaba at turuan, palaging handang sumunod kung saan mo ako aakayin. Gabayan mo ang aking mga hakbang, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong salita, sa pamamagitan ng banal na espiritu, at sa pamamagitan ng matalinong payo. At kapag naramdaman kong nawawala o hindi ako sigurado, ipaalala mo sa akin na maaari akong palaging tumakbo sa iyong mapagmahal na mga bisig para sa patnubay at kaginhawahan. Salamat sa iyong mga pangako sa Awit 23, maaari kong harapin ang bawat araw ng may lakas ng loob at walang takot na alam kong ikaw ay kasama ko, kahit na mahirap makita o maunawaan ang iyong ginagawa. Nagtitiwala ako na inaakay mo ako sa mga lugar ng kapahingahan at pagpapanumbalik. Salamat, Panginoon, sa pagdinig sa aking panalangin. Purihin ang iyong banal na pangalan sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakapagpabagbag ng iyong puso, i-type ang Amen bilang tanda ng pananampalataya. Ipinapanalangin ko na ang lahat ng mga pagpapala ng panalangin ito ay sumaiyo ngayon sa pangalan ni Jesus. At kung kailangan mo ng espesyal na panalangin, huwag magatubiling ipaalam sa amin sa mga komento. Ikalulugod naming ipanalangin ka. Ang biyaya at kapayapaan ng ating Panginoong Hesukristo ay sumainyo nawa palagi.